Nandito ako ngayon sa Naval. Bumili ako ng stand fan worth one thousand five hundred pesos. So, pina-assemble ko agad dahil nahihirapan ako mag-assemble kung ako lang. Okay. So, ang money na binili natin ay galing sa Kuratsa kahapon, guys. During buwan ng wika. Kasi mainit sa classroom, kinakailangan ng mga bata ng stand fan. Kaya, dahil isa lang yung stand fan doon. Tapos yung dalawang wall fan ay hindi pa gumagana. Nasira kaagad kahit bago pa lang yung building. So, bumili na lang din ako ng isang fan. Yung isang klaseng fan. Okay, stand fan. Yung isa ay floor fan. Dito pa ako sa Naval. Naval Biliran. Dito ako bumili sa Zaiden online shop. Ito yung mga paninda nila dito, guys. Okay, ganyan lang kadali pag mag-assemble sila kuya.
Ano ma'am? Symbol.
Ito yung project namin. Kasi mainit sa room.
Ang old nga packing mo tong walay karton. Mao ba na? Mao na siyang old nga packing.
Mao ni ang old. Ang bago kay murag squeeze ra man, squeeze squeeze.
Ah, okay.
Ana siyang bago.
Ah, pareha lang ang M L niya kadako. Oh.
Dala siya kadako ang pack.
Okay, sige. Mao siguro na.
Ang packing lang yang bago. Meron ko na effect.
Oo, sige kuya. So, ayan, trinay na ni kuya.
Okay, ang piso, ang singko, ang diyes, murag.
Hmm.
Malibat na sa
Hmm.
two, four, five.
So, ayan na guys. Gumagana na siya. Okay na ya? Okay, yan naman ang stand fan. Ay, floor fan. Sige, thank you so much.
Ano, try pa?
Okay na. O, sige, try la ya. Mm. Ayan na guys. Kinahanglan dili jud kiat ang bata.